So, good morning mga Lodi. Ah, magluluto tayo ng tanghalian. Yun, eh, no, aking esposa. Yun. Pakita natin yung ating lulutuin, yung mga rekado. Ito, mga Lodi. Pero yung isda, Lodi, na prito na. Kaya yung lulutuin natin mga Lodi, tahong, kapartner nung ating pritong isda. Ito, Lodi, pakita natin ha. Yan, mga Lodi. Yan, oh, ayan ang mga rekado. Meron tayong sili, meron tayong sibuyas, luya, bawang. Yan, ilalagay na. Ito pa nga pala yung prito mga Lodi, oh. Pritong-prito na siya. So, ayan na. Ang ating kusinera na magaling. Yan. So, yan mga Lodi, gigisa lang yan ha. Gigisa lang. Doon na ginisa sa kaldero kasi para yung sabaw tuloy na. So, ito yung ating tahong mga Lodi. Yan ang tahong mga Lodi. So, yun, gisa-gisa muna siya. Yan.
Pwede na!
So, yun mga Lodi. Pagkatapos niyang gisa-gisahin, hinayaan niyo na lang muna. Bahala na muna yun doon. Yung mga rekado na yun. Kasi ano, cellphone-cellphone pa siya. Ah, yun. Bakit ba iniwanan mo lang yun, partner?
Paano masabi?
Hindi siya sumasagot kasi busy siya. Yun, pakaway-kaway lang. Yun, no? So, yun mga Lodi, ah, titingnan niya na ulit. Yun, iniwan niya lang kasi.
Hindi totoo yan.
So, yun, antayin natin mga Lodi, ha. Kung anong kalalabasan ng kanyang niluluto. Ito nga pala yung prito, Lodi, oh. Ang prito natin yung ano, yung...
Ay, eto na, Pai.
Yan, ito. Yung ating tilapia. Match na match yan, Lodi. Ayun na, mga Lodi, narinig ko na. Naglaga pa ka na yung mga tahong. So, yun, oh. Pakita natin mga Lodi, ha. Mga Lodi, oh. Yan, mga Lodi. Naglaga pa ka na yung mga tahong. Yun, lalagay niya na. Binuhos niya na doon. Yan, mga Lodi. Yan, oh. Halo-halo lang yan, mga Lodi. Wow, bango. Naamoy ko na.
Paano masabi?
Kayo mga Lodi, paano ba kayo magluto ng tahong? Ito, oh, pakita ko sa inyo, ha. Kami ganito lang eh. Simple lang mga Lodi. Yan, oh. Kanyo? Wala pang tubig yan, Lodi. Pakakatasin na lang muna natin pag uh, nakasarili siyang katas para malasang malasa. Yan. Simple lang mga Lodi. Ganun lang, oh. Tapos tatakpan lang. Yan. Susus. Balik na ulit siya sa ano. Siyempre, sa pagsiselfone, ano pa nga ba? Yan, oh, habang nagluluto siya. So, yun. Antayin lang natin yung mga Lodi. Matapos, yan, yung mga junakis natin. Yun, nandun pa sila. Yan, si Cherry. Nasa loob, kaya hindi natin makita.
Hindi totoo yan.
Yan, dito lang kami, Lodi. Kwento-kwentuhan muna kami. Pero hindi rin kami makapagkwentuhan kasi busy rin siya, oh. So, antayin lang natin maluto yun, mga Lodi, mamaya. At bakbakan ng pagkain. So, yun.
What? So yan mga Lodi, sinilip niya na ulit. Yan, nakapamewang pa siya. Ganyan talaga magagaling magluto mga Lodi. Yan.
Sana all.
Sinilip niya kung okay na. Sabi niya hindi pa raw. So tinanong niya ako kung gutom na ako. Sabi ko, oo, gutom na ako. Kailangan maluto na yan.
Pwede na!
So yung mga Lodi, lalagyan na ng paminta. Yan. Lagyan ng paminta. Nilagyan ng... Ano yung nilagay mo? Yo, to, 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 to. Yan, alam niyo na yan kung ano yan. Yung magic. Yan, may sabaw na. Nilagyan niya ng sabaw pala mga Lodi.
Wala pa.
Ah, wala pa pala. Yun, yun yung katas mga Lodi. Yan, no. Yan ang pagluto mga Lodi. May pasilip-silip pa.
Paano masabi?
Hop, linagay yung sili. Tapos, lalagyan na ng tubig mga Lodi. Yan, nilagyan na ng tubig mga Lodi. Yun, marami kasi para marami tayong mahigop. So, yan, halo-halo ulit. Ganun lang pala yung mga Lods. Pagka nagluto ka ng tinolang tahong, yun, tinakpan na mga Lodi. So, antay-antay na lang ulit tayo. Yun, oh, pakit pa siya. So, yun na mga Lodi. Yan, kumukulo na. So, ready for ano na yan? For eat. Yan. So, ready na natin lahat. Kakain na tayo. Yan. Pin pinatay niya na.
Hindi totoo yan.
So, yun yan. Mga nakahanda na sila mga Lodi. Yan, oh, dalawa. Yun, nagtakip ng ano, ayaw niya. So, yun mga Lodi. Kain na na kami. Hahanda lang natin. Ayun, mga Lodi, sinasandok na. Mainit na mainit yan. Napakasarap. Yan, oh. Yan na, nilagay na mga Lods.
Pwede na!
So, yun mga Lodi, kain na na kami. So, dyan lang kayo. Kakain na kami. Ayun, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa aking mini vlog. So, yun. Uh, thank you for watching. Huwag nyo kalimutang mag-like, comment, share, at syempre, paki-follow na rin yung ating Facebook page. At syempre, doon sa YouTube, paki-subscribe. Yun, mga Lodi, Dalmacio Hosana Vlog. Yun lang. Babush!